Hello guys, magandang araw. It's me again, Kamote Ka T V. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, uh, subscribe na. At kung bago ka lang, subscribe na rin. And welcome sa YouTube channel ko. And kaya ka nandito sa channel ko kasi may problema ka. Ayan, naghanap pa ng solusyon. At baka itong solusyon ko na to is makatulong sa iyo. And sana makatulong to. And ayan, mas maganda kasi yung manood ka muna sa YouTube. For sure, ito makakatulong to sa iyo at libre to, walang gastos. Kasi kung hindi ka manood ng YouTube, meron kasi minsan, akala natin is malaking problema na. Yung pala is kaya ng palang solusyon sa mga D I Y na solusyon. Diba? Meron kasing pag nagka-problema problema na yung cellphone is agad natatakbo sa mga uh, repair shop cellphone. Hindi agad uh, nanonood sa YouTube. Ayan, sa YouTube kasi guys, uh, eighty percent andyan na lahat yung mga tutorial sa mga problema sa cellphone. But hindi po lahat yun one hundred percent na yun na talagang solusyon. Meron kasing mga tutorial na iba na hindi talaga yung sa cellphone. Yung cellphone kasi natin guys is iba-iba. Hindi yung uh, tutorial niya is akma sa cellphone mo. Meron namang tutorial niya akma sa cellphone mo kaya gumana. Ito guys, try nyo to and libre to. Is based to sa experience sa cellphone ko kasi gusto ko lang i-share sa inyo kasi ito yung nangyari sa cellphone ko. And nag-alala ako at ipapayos ko sana. At buti na lang may napanood ako sa YouTube. Itong napanood ko sa YouTube guys is gusto ko rin i-share sa inyo. And for sure, uh, pero yung napanood ko sa YouTube kasi guys is iba. Iba yung iba yung sakit ng cellphone niya. Yung sa akin naman iba. Eh, sinubukan ko lang yung tuto- tutorial niya kung gumana sa cellphone ko. Kasi yung, yung sa problema sa cellphone niya guys is uh, doon nakalagay sa title is ghost. Ghost Ghost touching. Yung nagta-touch siya kusa kahit hindi mo naman tinatouch. Yung parang nagta-touch yung mga apps, ganun. Iba minsan na-experience natin yan, akala natin yung sira is uh, L C D. Pero guys, hindi pala. Ito naman sa akin guys, yung naging problema sa cellphone ko is uh, nagulat na lang ako bigla eh, na bakit, sabi ko bakit kaya pag tinatouch, dati ka naman kasi is, pag tinouch mo yung apps, bubuk, bubukas siya agad. Pero nung ngayon, uh, pag tinatouch ko yung cellphone ko, yung apps, mga apps, ang tagal niya, tagal niya ma-open. Minsan, nag-iitim lang. Tapos minsan, kailangan ko pa i-restart bago ko ma-open. Ma-open yung isang uh, apps. Tapos pag na-open ko na yon, hindi na ako pwede mag-open ng ibang apps kasi hindi rin ma-open. Kailangan ko mag-restart ulit, re-restart. Kaya bago ako, bago ako mag, magamit yung isang apps, restart ako ng restart cellphone. Yung cellphone ko patay ng patay, open, open, ganun. Kaya guys, uh, itong tuturo ko is For sure, uh, baka na-experience nyo rin na-experience ko. Ito, itong video na to is para sa inyo. Ito guys is uh, napansin ko mga ilang araw na kasi yung cellphone ko kasi lagi kong ginagamit habang naka-charge. Siyempre, hindi siya mapo-full agad. Yung mangyayari, ang tagal na, ang tagal na naka-charge bago ma-full yung cellphone mo. O tas iinit. Siyempre, iinit yung cellphone natin kasi habang naka-charge ginagamit. Dapat guys, iwasan natin yon. I-charge muna natin bago natin gamitin. And then, yung cellphone ko kasi guys is nag-overnight ko, sinasaksak ko sa gabi. And then, umaga ko na tinatanggal, one hundred percent full na. Siyempre, ilang oras yun bago mag, magdamag yun, di ba? Ilang oras yun bago ma, ma, ma siguro two hours full na. Ilang oras, eight hours yun. O, alas diyes hanggang alas sais. O, ilang oras yun, hindi, kung siguro kung medyo yung battery natin is hindi yung original is baka sumabog na. Ayan guys, ito yung napansin ko. Uh, siguro mainit na sa, sa loob. And then uh, kailangan na kailangan ko na kailangan ko siguro na ngayon guys, uh, ginagawa ko, hindi ko na sa sina-charge habang ginagamit. Ayan, kasi maiwasan natin pag-init. Ayan, hindi na hindi na hindi ko na siya guys ino-overnight kasi nga, yun nga nangyari. Hindi na siya nag natatouch ko man pero hindi siya nag-open, loading. Parang kala ko nag-delete ako ng ibang mga videos ko, nag-delete ako ng mga ibang apps ng mga di ko ginagamit. Ganun pa rin. Akala ko yung memory lang yung sira. Yung memory, uh, ah hindi, yung sira, ah yung maba, baka sabi ko na full na, full memory na, kailangan na mag-delete. Uh, yung ginawa ko guys is uh, kasi napanood ko sa tutorial niya, yung sa kanya naman ghosttouching, nagtatouch ko sa, yung ginawa ko guys is uh, nilagay ko sa freezer. Kasi nilagay niya sa freezer eh. Nung nilagay niya sa freezer, hindi na siya nag-touch. Ah, hindi na siya nag-ghost, ghost uh, touching, yung nagtatouch ko sa. Yung ginawa ko guys is nilagay ko din sa ref. Kasi yun nga, yun nga naisip ko baka mainit na to sa loob din, di ba? Kasi sa kanya kasi guys, ginagamit niya rin habang habang naka-charge, yun yung naging problema, kaya bigla daw nag-touch, nag-ghost touching. Ah, uh, yung ginawa niya, yun yun, nilagay niya sa, sa freezer. Yan. Yung ginawa ko rin guys is nilagay ko din sa freezer mga ten to fifteen minutes. ten minutes pwede na yun. Basta lumamig lang yung cellphone, ilagay mo sa freezer. Yung gawin nyo guys is huwag nyo munang i-ano, huwag nyo munang, huwag nyo i-on, i-off nyo yung cellphone nyo ha, bago nyo ilagay sa freezer. Ilagay nyo sa freezer yung cellphone nyo, i-off nyo ha. Baka mamaya biglang mag, lalo magka-problem. Off nyo. Tapos mga ten, ten minutes okay na yun. five to ten minutes okay na yun, basta lumamig lang. At yung kinuha ko yung cellphone ko guys is uh, sobrang lamig.
Sobrang lamig. Ah, yung ginawa ko is pinatuyo ko and then nag ano siya, nag ganun pa rin, nag touch, nung inopen ko, nagtata, yung matagal pa rin touching ano, siguro mga two to two hours na wala na siya. Naging back to normal na yung cellphone ko ngayon guys. two, two hours. Kasi nung pagkatanggal ko sa freezer, nung inon ko, ganun pa rin siya, matagal. Sabi ko, ah, baka hindi effective yung ginawa ko. Ayun, after two hours, nung natanggal na siguro yung lamig, yun, bumalik na sa normal. Nagta-touch na siya ngayon ng uh, automatic na siya. Yan guys, uh, nakalis ako ng gastos. Kaya guys, gawin nyo to para sa mga cellphone na uh, ghost touching, and then yung ang tagal mag, pag tinouch mo, ang tagal bumalik. Uh, ang tagal ma-open ng apps. Try nyo to guys, uh, baka sakali makatulong. Diba? Kasi yun yung ginawa ko. Kaya kayo guys, huwag nyo i-charge ng kusa yung cellphone nyo. Ah, huwag nyo i-charge na habang ginagamit. And then huwag nyo i-charge overnight yung cellphone nyo para hindi uminit. Kasi pag uminit yung cellphone natin guys, is nagkakaproblema tayo sa mga uh, sa application natin. Yung matagal ma-open, minsan ang bilis malubat kasi nga sira ng cell, yung battery. Yun, sira yung battery kasi na-overcharge. Buti yung mga original yung mga battery natin, yung mga hindi pa napapalitan ng battery, yun, original pa yung magandang klase pa yun. Pero guys, pag nipaayos mo na yung battery mo at pinalitan na ng bago, hindi na original yun, China na yun. China battery na yun. Kaya mangyayari niyan, huwag mo i-overnight, tas sabog yun. Kaya yung mga original pa yung battery is magandang klase pa yun. Nag-overnight yun, na-overnight pero hindi siya, napufull lang siya. Na, siguro, nag-automatic nag-i-stop yung cellphone ng charging. Pero guys, hindi pa rin safe yun para sa cellphone mo is mag-iinit pa rin yun. Sa haba ba naman ng charging nun, diba? Yung gawin nyo guys, ilagay sa freezer and then five min-, ten minutes, tanggalin nyo na and then open. Hindi naman agad-agad yung guys, kailangan mo nyo muna patuyuin and then i-open nyo. Dapat naka-off pa paglagay sa freezer. Yun guys, wag nyo ano, uh, hindi agad-agad yun gagana sa, sa ano mo, mga two to three hours bago mag-effect, mag-effect yung ano, yung para bumalik sa normal yung cellphone mo. Diba? Sana guys nakatulong and based yun sa experience ko. And thank you so much guys sa support and subscribe channel ko. Sa mga gusto magtrabaho sa Macau, visit my channel. Yan lang guys, thank you so much.